Mabato siya, hindi siya ganito kaganda na buhangin siya. Doon sa amin mabato, pero malinaw yung tubig. Yun yung maalala ko. And syempre, kapag yun ang paulit-ulit na ginagawa nung ikaw ay bata pa, nadadala mo siya kapag ikaw ay uh, may edad na. So, pag ako uh, nag- nag-iisip na mamasyal, lagi ang una niyan is kung nasaan yung dagat. Tapos, uh, noon, nabisita ko ang Masbate dahil nagka-problema, kung maalala ninyo, nung DepEd ako, nagka-problema sila sa N P A doon dahil may engkwentro na malapit sa paaralan. Tapos yung mga bata at yung mga guro ay natakot na pumasok sa school, kaya pinuntahan namin, nag-request uh, kami ng stress debriefing sa mga first responders ng Department of Education. Kinausap namin yung mga bata.